Mahal mo siya. Ramdam ko yon. Alam ko kung gaano kahalaga ang pagmamahal sa isang relasyon. Pero minsan, hindi sapat ang pagmamahal lang. Kailangan din ng respeto, tiwala at pagkakaintindihan. Sa bawat relasyon, may mga pagsubok na dumarating. At minsan, ang mga pagsubok na ito ang nagpapakita ng tunay na kulay ng isang tao. Alam ko ang pakiramdam na parang siya na talaga, pero sapat ba ang pagmamahal para ipikit mo ang mata mo sa mga red flags niya? Ang mga red flags na ito ay maaring maliit lang sa simula, pero habang tumatagal, lumalaki ang mga ito at nagiging sanhi ng mas malaking problema. Kaya mahalaga na kilalanin ang mga ito bago pa lumala ang sitwasyon. Bago ka magpakasal, bago mo ipangako ang oo na yan, tanungin mo muna ang sarili mo. Ito ba talaga ang lalaking gusto kong makasama habang buhay? Ang kasal ay isang malaking desisyon na hindi dapat minamadali. Kailangan mong siguraduhin na ang taong pipiliin mo ay ang tamang tao para sa'yo. Isipin mo ang mga bagay na mahalaga sa'yo at kung tugma ba ang mga ito sa kanya. Kasi, ang PagAasawa, hindi biro. Hindi yan parang relasyon na pwede mong tapusin anytime. Ang kasal ay isang pangako na dapat mong tuparin. Kaya bago ka magdesisyon, siguraduhin mong handa ka sa mga responsibilidad at sakripisyo na kaakibat nito. Hindi lahat ng araw ay magiging masaya. At kailangan mong maging handa sa mga pagsubok na darating. Pagkasal na kayo, mas mahirap nang umatras. Ang mga problema na hindi mo napansin o binalewala noon ay maaring lumaki at maging sanhi ng mas malaking alitan. Kaya bago ka magpakasal, siguraduhin mong kilala mo ang taong pakakasalan mo at handa kang tanggapin ang lahat ng kanyang pagkukulang. Kaya bago mahuli ang lahat, panoorin mo tong video na to hanggang dulo. Dito, matutunan mo ang mga senyales na dapat mong bantayan. Ang mga senyales na ito ay makakatulong sa'yo na makaiwas sa mga posibleng problema sa hinaharap. Huwag kang magmadali sa pagdedesisyon. Bigyan mo ng oras ang sarili mo na mag-isip at mag-reflect. Ipapakita ko sa iyo ang 10 senyales na hindi siya husband material, at baka dapat mo siyang layuan bago pa mahuli ang lahat. Ang mga senyales na ito ay makakatulong sa iyo na makaiwas sa mga posibleng problema sa hinaharap. Tandaan, ang PagAasawa ay isang malaking hakbang at kailangan mong siguraduhin na handa ka sa lahat ng aspeto nito.
1. Puro pangako, walang gawa. Alam mo yung tipong ang dami niyang pangarap sa buhay. Pero hanggang salita lang. Parang ang dami niyang sinasabi, pero wala kang nakikitang konkretong aksyon. Lagi na lang siyang nangangako pero hindi mo makita ang resulta. Tipong sasabihin niya, "Gusto kong mag-ipon, gusto kong magkaroon ng bahay, gusto kong maging successful." Pero wala kang nakikitang aksyon. Parang ang dami niyang plano, pero lahat na lang nasa isip. Wala kang makitang effort na ginagawa niya para matupad ang mga pangarap na yan. Tapos, ikaw tong si girlfriend, ikaw tong nagpupush, nagtatrabaho ng doble para lang maabot niyo yung mga pangarap niya, na dapat sana pinagsisikapan niya rin. Ikaw na nga tong pagod na pagod, pero sige pa rin sa pagtatrabaho habang siya parang wala lang. Sis, tandaan mo, actions speak louder than words. Hindi sapat ang puro salita lang, kailangan may gawa. Kung puro salita lang siya, baka naman hindi ka niya kayang panindigan. Baka naman hindi ikaw yung priority niya, kundi yung sarili niya lang. Mahirap umasa sa mga pangakong walang kasiguraduhan. Tandaan mo, deserve mo ang kayang tuparin ang mga pangako niya. Hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Kaya, mag-isip-isip ka, sis. Baka naman, oras na para mag-move on. 2. Putok ang butsi ni Boyfie. Naranasan mo na bang maglakad sa eggshells? Yung tipong konting kibot mo lang, sumasabog na siya. Yung tipong pagpaghinga mo mali na sa kanya. Sis, hindi healthy yan. Ang pagiging short-tempered, isa yang malaking red flag. Paano kung magkaroon kayo ng anak? Paano kung dumating yung time na stressed na stressed ka na sa trabaho tapos sinigawan ka pa niya? Hindi mo deserve yan, girl. You deserve someone who can handle their emotions maturely. Someone who can talk to you calmly, even when things get tough. 3. Ikaw ba ang nanay? Imagine this. Nakaupo lang siya buong araw, naglalaro sa phone, habang ikaw nagtatrabaho, nag-aasikaso ng bahay, nag-iisip ng future niyo. At tapos pagdating ng gabi, hihingi pa siya ng allowance. Sis, hindi ka ATM. Hindi ka rin yaya o katulong. Hindi mo trabaho ang buhayin siya. Ang relasyon, partnership yan. Dapat pareho kayong nagtutulungan, pareho kayong nag-effort. Hindi yung ikaw na lang lagi ang nag-adjust, ikaw na lang lagi ang nagbibigay.
4. Iba ka sa harap ng iba. Alam mo yung tipong ang tamis-tamis ng pananalita niya sa harap ng ibang tao, pero kapag kayong dalawa na lang, ibang-iba. Parang may dalawang mukha siya, di ba? Sa harap ng iba, parang siya na ang pinaka-sweet na tao sa mundo. Pero kapag kayong dalawa na lang, biglang nag-iiba ang tono ng boses niya, parang hindi na siya yung taong kilala mo. Yung tipong parang ibang tao siya kapag may ibang tao sa paligid. Parang may maskara siyang suot na tinatanggal lang kapag kayong dalawa na lang. Nakakapagtaka, di ba? Bakit kailangan niyang magpanggap sa harap ng iba? Sis, that's a major red flag. Hindi mo dapat binabalewala yan. Kapag hindi siya consistent sa ugali niya, may problema. Dapat pareho lang ang trato niya sa'yo, kahit sino pa ang kasama niyo. It means hindi niya kayang ipakita yung totoong siya sa'yo. Kung hindi siya totoo sa'yo, paano mo siya mapagkakatiwalaan? Trust is the foundation of any relationship, and if he can't be honest with you, then what else is he hiding? Baka naman, may tinatago siya. Baka may mga bagay na hindi niya sinasabi sa'yo. Transparency is key in any relationship. Kung may mga sikreto siya, paano magiging matatag ang relasyon niyo? Baka naman, hindi ka niya kayang ipagmalaki. Kung nahiya siya sa'yo o sa relasyon niyo, malaking problema yan. You deserve someone who is proud to be with you. Someone who will show you off to the world. Tandaan mo, you deserve someone who will be proud of you, no matter what. Someone who will hold your hand in public and not be ashamed of your relationship. Someone who will stand by you through thick and thin. Someone who will treat you with respect, even when no one is looking. Respect is not just about how he treats you in front of others, but also how he treats you when it's just the two of you. You deserve nothing less. 5. Mahal nga ba? O control freak? Nung una, cute pa. Ay, seloso siya, ibig sabihin mahal niya ako. Pero habang tumatagal, parang hindi na pagmamahal kundi pagkontrol ang ginagawa niya. Bawal kang makipag-usap sa ibang lalaki, bawal kang mag-post ng picture na naka-shorts, bawal kang lumabas ng bahay nang hindi nagpapaalam. Sis, hindi ka niya pag-aari. You are your own person and you have the right to make your own choices.
6. Wala ng privacy, privacy. Dapat ba sa isang relasyon wala ng privacy? Dapat ba alam niya ang password mo, binabasa niya ang messages mo, at lagi niyang binabantayan kung sino ang kausap mo? Sis, that's not love, that's obsession. Trust is essential in a relationship. Kung wala kang tiwala sa kanya, paano pa kayo magtatagal? Paano pa kayo magiging masaya? 7. Double standards lang ang peg. Bawal kang lumabas mag-isa. Pero siya pwedeng gumala kahit saan. Bawal kang makipag-usap sa ibang lalaki. Pero siya okay lang na makipagtawanan sa ibang babae. Sis, hindi ba't unfair yun? Bakit siya pwede tapos ikaw hindi? Tandaan mo, a healthy relationship is built on equality and fairness. 8. Magkaiba kayo ng path. Kahit gaano mo siya kamahal, kung magkaiba kayo ng pinapahalagahan sa buhay, magiging toxic lang kayo sa isa't isa. Halimbawa, kung pangarap mong magtayo ng sarili mong negosyo, pero takot siyang sumubok ng bago, paano kayo magkakasundo? Kung gusto mong magkaroon ng maraming anak pero ayaw niya, paano kayo magkaka-compromise? 9. Sugar mommy ka ba? Love is about partnership, hindi charity work. Hindi mo trabaho ang buhayin siya, suportahan siya financially, o punan yung mga pagkukulang niya. Sis, hindi ka bangko. You deserve someone who can stand on their own two feet. Someone who can contribute to the relationship, not just take and take.
10. Hila pababa ang peg. Pinapangarap mong maging successful, pero lagi ka niyang hinihila pababa. Imbis na suportahan ka, dinidiscourage ka pa niya. Imbis na i-celebrate yung mga achievements mo, minamaliit ka pa niya. Sis, you deserve someone who will lift you up, not drag you down. You deserve someone who will believe in you, even when you doubt yourself. Kung nakita mo ang sarili mo sa alinman sa mga sitwasyon na to, tanungin mo ang sarili mo. Ganito ba ang gusto kong buhay? Ito ba ang lalaking gusto kong makasama habang buhay? Ang kasal, hindi yan simpleng bagay. Hindi ito isang laro na kapag hindi mo na gusto, pwede mong iwanan. Kaya bago ka magpakasal, siguraduhin mong kasama mo ang tamang tao. Kasi sa dulo ng lahat, ang pagmamahal, hindi sapat kung wala ang respeto, tiwala at tamang pagtrato. Maraming salamat sa panood. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang videos na tulad nito.